Mga hakbang tungo sa pagiging artista. Nangangarap ka bang maging bituin sa mundo ng showbiz? Ito ang iyong gabay patungo sa kinang ng entablado. Una, kilalanin ang iyong talento. Pag-arte, pagsayaw o pagkanta man, mahalaga na alam mo kung saan ka magaling. Huwag kalimutan, mahalaga rin ang pagkakaroon ng magandang attitude. Ang industriya ay maliit, at ang ugali ay iyong puhunan. Sumali sa mga workshop sa pag-arte. Dito, hahasa ang iyong talento at matututo ka ng mga teknik mula sa mga eksperto. Mag-audition ka sa iba't ibang proyekto. Huwag matakot sa rejections, parte ito ng iyong paglalakbay sa pagiging artista. Gumawa ng malakas na online presence. Sa panahon ngayon, ang social media ay mahalagang platform para mapansin. Sa huli, ang pagiging artista ay hindi lamang tungkol sa talento. Ito ay kombinasyon ng pagsisikap, tiyaga, at tamang attitude.